Akong video. Ayan, binuksan niya yung tuna. Pagkatapos ay kumuha siya ng tissue. Ayan. Pagkatapos niyan ay nilagay niya sa ibabaw yung tissue. Ayan. Pagkatapos kumuha ng lighter. Pagkatapos ay sinindihan niya. Ayan. Ayan na, sumisindi na. Tapos nung malakas na yung apoy, ayan, medyo malakas na yung apoy. Ayan, nilagyan niya ng parang kalan. Ayan, oh, ang lakas ng apoy. Pagkatapos naglagay siya dyan ang tubig na may, nagpakulo siya ng tubig dyan. Oh, di ba sobrang galing? Ayan. Nung kumukulo na yung tubig, oh, ang lakas ng kulo, oh. Ang lakas ng apoy. Grabe. Nakakatuwa naman. Pagkatapos yun, ang nilagay niya doon. Yan. Ayan, oh, di ba meron na siyang pangkape. Ang galing naman yan. Pagkatapos yung tuna, oh, pwede pang kainin. Di ba hindi nasunog yung tuna? Ayun, nilagay niya sa tinapay. O, di ba? Tara, gawin natin yan.
Siyempre, bago ko nga magawa yung challenge niyan, ay pupunta muna ako dito sa malapit na grocery dito sa bahay dahil ako bibili muna ng tuna dahil wala akong tuna sa bahay. Ayan, so bali naglakad lang ako dito, malapit lang naman din ito sa condo ng tinitirhan ko yan. So nandito na ako sa grocery, ayan, at ang dami ng tuna dito na pwedeng pagpilian. Pero katulad nga nakita ko sa video, dapat yung pipiliin mo ay flakes and oil. Dapat maraming oil siya. Ito may nakita akong maliit kaso parang alanganin to maliit. So kaya ito kumuha na lang ako nitong malaki, o di ba sunflower oil pa yan. Ito na nga, itong malaki yung binili ko, ayan, para naman syempre marami talaga siyang oil. So ito, nagpunta na nga ako dito sa counter at na makapagbayad na. Bali ang presyo nga pala ay 9.50, o di ba may pagka-price ng kaunti pero okay lang naman. Pagkatapos ko nga makapagbayad ay umuwi na agad ako para magawa na ito at makapagluto na ako dito sa tuna na to.
At ito na guys, itatry na natin kung makakaluto ba itong tuna. So ito na yung tuna na nabili ko. Yung meron tayong lutuan. Tissue, ayan. So dito, ang unang gagawin, bubuksan muna natin yung tuna. Ayan. Ay. Lagyan natin sa ating lutuan ito. Tapos, lalagyan na natin ng tissue. Kuha tayo ng marami. Ayan, yung tissue. Damihan natin. Tapos, nakita ko sa video, ilalagay dito sa ibabaw. Ayan. Ayan. Ayan, ganyan. Lighter. Sindihan ko na. Ayan. Ayan na, umaapoy na. Gagawin kong lutuan, guys. Ayan. Ilagay natin siya dito.
Ayan, umaapoy na. Lagyan natin ng ito. Meron ako ditong itlog. Magpiprito tayo ng itlog. Lutuin na natin yung itlog. Tingnan natin kung makakaluto ba ito. Ayan, sino naluluto yung itlog? Ayan, nagpiprito nga siya. Ang galing. Ayan o. Oh. Ang lakas ng apoy. Ito yung itlog oh. Naluluto siya, guys. Ala, ang galing. Lakas ng apoy oh. Ala. Ayan na yung itlog. Dito, papatayin na natin yung, tatanggalin na natin yung tissue. Ayan. Lakas pa rin ng apoy, guys. Tatanggalin na natin yung tissue. Ayan. Ko na yung apoy dito sa tuna. Tingnan mo yung tuna, ubo-ubo pa rin. Pwede pa siyang kainin. O, diba? Oh, mamaya ko to ano kasi mainit pa siya. Tapos ito na yung itlog. Wow! At ito na nga guys, yung aking nilutong itlog. Tingnan nyo. Tapos ito yung tuna. Pwede pa siyang kainin. Lagyan natin ng asin para makain natin yung itlog kung masarap ba siya. Ayan, ito na yung itlog na niluto ko. Ayan. Medyo dumikit lang siya ng konti. Ayan na, yung itlog na niluto ko. Oh. Kainin na natin. Mmm! Ang sarap! Pagkatapos ito ng tuna, pwede pa itong gawin salad or pwede pa itong kainin. Tikman natin. Mmm! Ang sarap! Legit siya nga, oh. Maganda to kapag camping or wala kayong dalang lutuan, pwede kayong magdala ng tuna, di ba? Mmm! Sarap! Ang sarap ng pagkakaluto. Mmm! Ang sarap! Ayan, oh. Mmm! Sarap!